Shout out sa inyo. Ayan o, mga idol o. Meron akong nahinging kamuting kahoy sa street na namin ito. Ayan. Ayan. Babalatan natin ito ngayon. Ayan. Babalatan natin ngayon yan. Ayan. Oh. Ha? Ayan. Balatan natin ha. Ayan. Ayan. Sabado ngayon, Sabado. Ito lang pagbalat niya, no? Papaikot-ikutin ninyo. Ayan, oh. Papaikot-ikutin lang ninyo ang pagbabalat ng ano. Kaya ito lang ang pagbalat niya, no? Para madali, oh. Ayan, oh. Oh. Ha? Libre lang ito, kaya ito ganito ang itsura. Mahal kasi ang kilo nito ngayon. Ito, bulok na to. Hindi pwede. Ayan. Ang galing ng ano. Ang ano ng kamuting kahoy doon. Oh. Oh, ha? Ganyan lang. Dali, oh. Kamuting kahoy. Haba, oh. Pero maliit. Haba nga, maliit naman. Putol natin. Ito lang yan. Yan, oh. Yan, oh. Ha? Oh. Diba? Buhay ka pa? Ha? Buhay pa. Kasi kuminsan, ano na eh. Ah, pwede pa. Yan, oh. Ayan. Minsan kasi namamatay lang bigla yung aking cellphone eh. Ayan, oh. Ang bilis niyan, oh. Madali lang yan. Oh, ayan. Oh. Ayan, oh. Pag ganito, papaikutin lang nyo. Ayan. Hindi ganyan. Ganito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Paikutin nyo lang. Ayan, oh. Oh. Pag ganun, oh. Ayan, oh. Oh. Ang bilis nitong balatan.
Mabilis lang itong balatan. Yan o. Ha? Mabilis yan.
Barbecue.
Barbecue bagang kamuting kahoy, babarbecue mo. Loko ka pala eh. Loko yung anak ko, barbecue daw. Kamuting kahoy, babarbecue. Kaya ano na ba kayo ng barbecue yung kamuting kahoy? Ha? Karanas kayo mag-barbecue ng kamuting kahoy? Sabi ng anak ko, kamuting kahoy, barbecue. Dumikit. Ito. Tsura. Ano? Ay, dumidikit na rin, balat na rin. Hindi katulad nung ano ko, yung nauna. Ito, dikit na dikit. Hindi ko kayo niloloko. Dikit na dikit lang talaga ito. Hindi pare-parehas ah. Puti ito, puti. Puting kamuting kahoy. Tigas na, oh. Tigas. Kahoy na ata ito, ah. Hindi na ito kamuting kahoy, ah. Hindi na ito kamuti, ah. Kahoy na. Kahoy na. Ayos. Dumidikit. Ibang puno, isang puno ito. Kaya parehas ang dikit, parehas dumidikit ang ano. Parehas dumidikit ang balat. Kanina yung binalatan ko, ang bilis eh. Hindi parehas, oh. Hindi parehas. Oh. Kunat, kumunat. Ay, ito matagal na siguro ng ano. Hindi katulad nung bagong pitas. Tigas, oh. Tigas, oh.
Oh, finish. Yan na. Tapos ilalaga natin. Makikita nyo yan mamaya pag nilaga na. Ano po? Mamaya na tayo mag ano. Makikita nyo ito pag nakasalang na. Sige po, marami pong salamat sa inyong lahat. Salamat sa nag-sponsor.